Si Mommy Florie dito sa kitchen. Ma- mayroon naman po akong isi-share sa inyo ngayong umaga. Ang tawag po dito is pinakbit sa bagoong at baboy chicharon. Upuan ko nga po muna para hindi tayo mahirapan. Ito po isi-share ko sa inyo mga kamamis ko, simpleng ulam, pero makakaraos na po ang araw-araw natin. Sa pinakbit na uh, bagoong at chicharon baboy mga kamamis. Pero simple lang po ito para sa akin kasi wala siyang baboy ang pinakbit na to. Ah, ang pinakbit ko po is mayroong kalabasa with sitaw and ampalaya. Pero itong palaya, ampalaya po, iwan ko po sa inyo kung paano nyo ginagawa to bago lutuin. Isali dito sa aking pinakbit mga mamis. Binabad ko po siya sa asin at tubig na kaunti para maalis yung pait niya. At mayroon naman po akong okra para lang dyan po sa aking pinakbit, bagoong at chicharon baboy. Sana po ay, pero bago ko po magmaalam, may nakalimutan po mga mamis. Sorry po ah. Ito po, mayroon po siyang ah, bawang, sibuyas at kamatis. Yan po. At mayroon po siyang magic sarap na lalong pinasarap ang ating pinakbit na bagoong, ah, bagoong ah, baboy chicharon mga mamis. Simpleng-simple lang po pero makakatulong sa pang-araw-araw sa ulam natin. Ngayon po magpapaulam na uli si Mommy Florie Kitchen sa aking shinare na pinakbit. Kalabasa, mga mamis ha. Wala ko pang sabaw yan para mas malasa. Ha? Ngayon po, susunod ko po ito. Uh, konting-konting water. Ito mga mamis, konting water. Tubig ha. Si mami at kamami. Para medyo ano siya. Konting-konting sabaw lang mga mamis.
Para maluto ang ating kalabasa. Kaya lang hintayin po natin siya, medyo umano yung kalabasa. Yan. Okay ko na po yan. Yung gisa-gisa po, ilalagay natin yung okra. Tatlo po, kasi matitigas po sila, medyo malaki. Mga mami, so ito na naman po uli, si Mommy Florie Kitchen. Ito na po yung kinalabasan ng pinakbit natin na tinatawag sa baboy, chicharon at with bagoong. Ito na po siya. Ang sarap niya po mga mami. Ayan po. Hello po. Bye-bye.